So, pinatay tayo ni Media kanina. Kaya try natin magiganti. Ay, hindi. Gusto ko talagang magiganti. Lintik lang, walang ganti, boy. Unahan na natin ng hit. Para naman ano, hindi na makatakbo. Pang splitting. Uy, na-cancel tayo dun kanina. Ult. Ah, okay. Putang inang bobo ng ult. <laughs> Bobo ng ult ko na yun, ha. Ayun lang, nabulag. Ito nakakainis kapag nabubulag at silence, eh. Wala akong pantanggal, wala rin tayong pots. Patay. Ayun lang. Ayun lang, boy. Epic fail ang paghihiganti. Balikan natin, balikan natin. Akala nyo makaka-A F K ito. Ah, saka, alam ko dito A F K. Gising to. Akala mo, ha. Ayun na, nag-dash na. Gising na, gising na. Okay. Uy guys, nag-iiba tayo. Nag-iiba. Medyo mababa yung A Q na itong ano, karakter na to. Kapag ka mababa A Q, medyo kaya natin yan. Babawasan ko na siya. Kanina hindi ko alam kung bakit. Siguro naka ano siya, naka-A Q deck siguro kanina. Ito, ewan ko bakit hindi siya naka-A Q deck. Pero, feel ko kaya ko to. Basta kapag ka nag-iiba, ay, matik panalo yan. <laughs> Matik yan, panalo talaga. Kahit mataas P S niyan, basta nag-iiba o wala yan. Hatak. Sayang, di nahatak. Ito yung mahirap kapag hindi na hold yung kalaban eh. Kaya makatakbo kasi. Eh, no, kita naman oh. Nag-iiba ako kahit pa paano. Okay, okay, okay. Mamatay, mamatay. Dash. Wala na tayong pat-pat dito guys kasi wala eh. Hindi ako nakapag-craft. O, diba? Easy takbo lang eh. Pero, ganun talaga. Kailangan tumakbo kapag ka wala ka ng skills. So, cooldown skills lang yan. Fleeting. Okay, tumba na naman. Nag-heal ah. Oh, patay ka na dito, boy. Gale slash. Durug! Durug! three nineteen K P S. Kinaya natin kahit pa paano. Kahit pa paano. Palag-palag, boy. <laughs>